World News, pinakamatandang tao sa mundo, pumanaw na sa edad na isandaan at labing-anim. Pumanaw na si Sister Inah Canabarro, isang madreng Brazilian at guro, na kinikilalang pinakamatandang tao sa buong mundo. Ayon sa kanyang kongregasyon, sumakabilang buhay si Sister Canabarro nitong Miyerkules, ilang linggo bago sana ang kanyang ika-isang daan at labing pitong taon na kaarawan. Ayon sa Company of Saint Teresa of Jesus, ang kongregasyong Teresiana na kinabibilangan ng yumaong madre, namatay si Sister Canabarro sa kanilang tahanan. Kinumpirma noong Enero ng Long Quest, na sumusubaybay sa mga taong nabubuhay ng higit sa isandaan at sampung taon, na siya ang pinakamatandang nabubuhay na tao sa mundo noong buwang yon. Magdiriwang sana siya ng ika-isandaan at labimpitong kaarawan sa ikadalawamput pito ng Mayo. Sumusunod kay Mother Canabarro, ayon pa rin sa Long Quest, ay si Ethel Caterham, isang isandaan at labinlimang taong gulang na Briton, ang siyang kinikilalang pinakamatandang tao sa mundo. Sa isang video na kinunan ng Long Quest noong Pebrero taong dalawang libo't dalawampu't apat, ibinahagi ni Sister Canabarro na ang kanyang pananampalatayang Katoliko ang sikreto ng kanyang mahabang buhay. Sa naturang video, makikitang masaya siyang nagbibiro, ipinapakita ang maliliit na pinta ng mga ligaw na bulaklak, at ang pagbigkas niya ng panalanging Aba Ginoong Maria.